Yung mga politiko nga napakaingay tungkol sa di umano'y katiwalian sa confidential fund ni Inday VP Sara, kahit sinabi na ng COA nga walang irregularidad nga nangyayari at pinapatuloy pa rin ninyo kahit hindi makalusot-lusot sa impeachment complaint, saan na kayo ngayon? Ngayon kayo dapat mag-ingay dahil ang tindi ng di umano'y alegasyon na katiwalian sa ating pamahalaan. Bakit nanahimik kayo? Kung tutuusin, yung alegasyon sa confidential fund ni Inday VP Sara, walas kalingkingan sa di umano'y katiwalian nga nangyayari sa ating pamahalaan ngayon. Bakit tahimik na tahimik kayo? At nakita ko ng balita nga sa sunod daon ipagpatuloy ninyo yung pag-iimbestiga na naman para sa impeachment complaint. Para saan? Para ba talaga sa bayan o para sa sariling kapakanan ninyo? Ako ay nagtatanong lang dahil puro Duterte, Duterte. Walang kamatayan yung ginagawang pag-iimbestiga sa confidential fund ng ating Vice Presidente. Samantala, noon sinabi na ng COA nga walang irregularidad nga nangyayari sa paghawak niya ng confidential fund niya. At sa sinabi ko, kung ibase natin sa di umano'y katiwalian ngayon sa gobyerno at yung sa kanya nga isyu, napakaliit nga halaga. Eh ang ingay ninyo doon sa confidential fund, tapos ngayon ang tahimik ninyo. Kaya tuloy ang resulta sa ginagawa ninyo na yan, hindi kapani-paniwala sa taong bayan. Yan ang kasabihan, huwag nating underestimate yung pang-uunawa sa mamamayang Pilipino dahil kahit papaano, alam na alam ng taong bayan ang nangyayari sa ating bansa. Kaya nga, kung tingnan natin ngayon, kung pagmasdan natin ngayon, nandyan, oh, nagsisigawan, naglabas ng sama ng loob, lalo na naramdaman talaga namin na nasa mababang estado sa buhay ang kahirapan.